Magandang araw sa inyo, mga kapugi. Ito ang pagpatuloy natin ng paglagay ng bubong dito sa ating treehouse. Dahil nga napinsala ito ng kasagsagan ng bagyong Uwan, sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo.
Meron na naman tayo dito tiklad, mga kapugi. Bale, may 25 pa dun sa baba. 100 pa sana ito, kaso ito lang din yung nagawa nila. At sa sunod na araw pa yun ulit makukuha yung 50 na natira dun sa gumagawa ng tiklad. Kaya matatapos na natin yung bubong dyan sa gilid.
Hindi natin natapos ang paglagay ng bubong nakaraang araw, mga kapugi, dahil sa naubusan tayo dito ng tiklad at ngayong araw na naman tayo ulit nagkaroon nito at 50 lang din na piraso ulit itong ating nakuha dahil nga sa hindi ito basta-basta makagawa, mga kapugi, at meron pa tayong available dun sa kanila na 50 din na piraso at sa sunod na araw ko ulit yung makukuha. Bago ko pala yun iakyat sa itaas, mga kapugi, ay tinambak ko muna ito sa pangalawang palapag dahil dito natin ito itatali para mahila natin pa itaas.
Ha? Di ka nagpahuway. <laughs> Mura ka.
Bayaw ko pala yun na dumating, mga kapugi. Nagpatulong ako sa kanya magpahakot dito ng tiklad simula doon sa ibaba ng bundok. Tumutulong din siya dito sa pagkanggot ng niyog kasama ang aking biyenan. Mamaya bago tayo bumaba ng bundok, mga kapugi, ay dadaan tayo doon sa agunan na pinagsasalangan nila ng niyog. Sa ngayon ay asikasuhan na muna natin dito ang paglagay ng bubong. Pinas forward ko lang dito ang paggawa ng mga kapugi dahil sa paulit-ulit lang dito yung aking mga ginagawa at may mga tao talagang parang mamamatay kapag hindi makapag-comment na akala mo'y napaka-perpekto. At bago iwan ang iyong video ay kukomentan ka pa ng masasakit na salita. Sinasabi ko nga po, kapag hindi nyo po gusto yung inyong pinapanood ay mag-scroll down o mag-scroll up na lang kayo ng inyong cellphone. Pag ganyan po kasi yung ginagawa nyo na magmura sa comment section ay nagpapakilala ka lang sa social media na ganyan ang pag-uugali mo. Nagbibigay lang po tayo ng kasiyahan at inspirasyon sa mga manonood. Kung ganyan po kasi ang pinapakita nyo ay hindi po ako nagagalit sa iyo. Bagkus ay naawa pa nga ako dahil lahat ng tao nagkakaganyan ay mayroong pangit na pinagdadaanan. Dahil lahat naman tayo ay iba't iba ang environment na kinalakihan. Ang masabi ko na lang na sana ang respeto sa kapwa-tao sana ay hindi mawala sa ating sarili. Ika nga may kasabihan, mas tahimik ang buhay kapag wala tayong kaaway. Mas mabuti pang asawa mo na lang ang kaaway mo dahil kinabukasan pagising nyo ay bati na ulit kayo.
Kaya enjoy lang natin ang buhay mga kapugi. Sulitin na natin habang nandito pa tayo sa mundong ibabaw. Yung mga hindi mo pang nagawa ay gawin mo na habang may pagkakataon ka pa. Katulad dito sa ginagawa ko mga kapugi, kahit sobrang nakakapagod ang paggawa ng treehouse, ay pilit ko pa rin itong binuo. Kahit masira man ito ng bagyo, ay aayusin ko pa din ito.
Bali, medyo magulo lang dito dahil sa yung kahoy, yung sanga dito. Kaya medyo magulo yung paglagay natin dito ng bubong. Ayan na mga kapugi, ang ganda na. Ayan. Makakasilong na tayo dito na maayos mga kapugi. Ayan. Kailangan lang natin itong linisan. Basa pa ito kanina dahil umulan pa. Mahangin dito ngayon. Ay, ang lakas ng hangin. Ayan. Lakas ng hangin dito.
Ito ang nagpapasaya sa akin mga kapugi. Makita ko lang yung mga ginagawa ko at alam kong mapapakinabangan ito. Doon pa lang ay labis na ang tuwa ang nararamdaman ko. Ang hirap at pagod ay lilipas lang yan. Pero yung mga experience mo sa bawat gawa mo nito ay nakatatak na sa aking isipan na balang araw na kapag kumulubot na ang balat ko at nakaupo na ako sa isang upuan ay mapapaisip ka at mababalik tanaw mo ang iyong mga masasayang pinagdaanan na kahit sandali ay marami din natuwa sa aking mga nagawa. Hindi lang din ako kundi pati na rin kayo. Kaya salamat din sa inyong suporta mga kapugi.
Okay na, malinis na mga kapugi. Kapagpahinga na tayo dito ng maayos. Pwede na matulog. Yan. Ngayon tapos na dito mga kapugi. Kaya ang gagawin na naman natin ang paglagay ng bubong doon sa pangalawang palapag. Yun na naman yung ating asikasuhin. Kain muna tayo mga kapugi. Itlog, tsaka tinapa, yung ulam natin mga kapugi. Ito lang yung mabilis sa lutuin kapag umaga, kaya wala tayong sabaw. Kain po tayo.
Hindi pa tayo makapagluto dito na maayos kasi nga wala pang bubong doon sa ibaba. At di rin tayo makapag-focus dahil busy tayo sa kakalagay ng bubong. Kaya pagkatapos na lang siguro ng bubong, dito na tayo magluluto mga kapogi.
Pagkatapos kong kumain ay nagpahinga lang ako dito ng saglit, tapos ay bumaba na ako dito sa pangalawang palapag para umpisahan na naman ang paglagay dito ng tiklad. Habang malapit na akong matapos dito sa unang linya mga kapogi, ay bigla na namang bumuhos dito ang malakas na ulan.
Ulan na naman mga kapogi.
At nung tumila na ulit ay dire-diretso na ang paggawa ko dito ng bubong. Bale yung natirang tiklad dito sa ibaba ay akin na itong inilagay sa itaas para mailagay na natin dito ang pangalawang linya mga kapogi.
Ay nako. Ano na lang ulan. Ito po. Ay. Buti malapad na.
Akala ko dito ay mabilis na tumila dito ang ulan, pero hindi nagtagal ay lalo pa itong lumakas at sinamahan pa ito ng malakas na hangin. Kaya nung inuupuan ko dito sa pangalawang palapag ay nababasa na din. Kaya napagpasyahan ko na lang na umakyat doon sa kubo, kaya doon na lang sumilong at makapagpahinga na din.
At nung tumila na dito ang ulan mga kapugi, ay napagpasya ko na dito bumaba ng bundok.
Dito sila dito nagagatas ng
Pero dito ako sa kabila dadaan para madaanan natin doon ang aking biyanan.
Woo! Dito siya sa baba. Dito sila lagi niya nagagatong ng nyug. Hop! Nagbaba kay ba mo? Ah, nagkaraon? Nangahoy? Oo. Ayan, siya nagagatong.
Aw, basta naka, aw na to ka na.
Oo. Tapos na sila sa taas.
Sa baba.
Sa baba, balik kalahati pa. Kalahati pang kaipuhan doon.
Naabutan ko dito ang aking biyanan na mag-isa. Siya dito ang nakatoka na magatong ng nakasalang ng niyog.
Oo, wala.
Ganito nila kinukupras ang niyog bago ibenta mga kapugi. At ang kanyang mga kasama ay bumaba na muna ng bundok para mananghalian.
Mm.
Nagkwentuhan lang kami dito ng saglit, maya maya ay nagpaalam na ako dito umuwi.
Ano pang gatong? Ah, wala na ako. Kay maulan na naman. Ay, naabutan ako ng ulan.
Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless inyong lahat.